Ang akin po, ayoko po nang hinahawakan yung breast ko po. And of course, no tongue.
Pumapalakpak, ginagaya niya. Ginagaya niya si Mama Rachel, pumapalakpak.
Ang akin po, ayoko po nang hinahawakan yung
Quality ng 155, ha. Masyado, pakinggan nyo, ah. Okay. Makikita niya, di naman sa naka-choke. Okay, testingin po muna natin spark plug. Pero bago na daw spark plug eh. Pero tingnan muna natin, baka malayo. Ayun, oh, ito lang problema, mga lods, oh. Oh, sikwa ko lang po. Yung sikwa ko, akala mo nakalagay, pero hindi pala. Okay? O, tingnan nyo, tutok natin to, titino ito. O, start muna natin na wala sikwa ko. Spark plug, alam na alam mo sikwa ko, mga lods, oh. Nagkukulay violet, blue. Okay, o, start mo, so, start. Titino yan, ha. Yan po, walang cut, ha. Walang edit, purong organic.
Honey, did you secure the milk?
Ang issue nito ay
former Barangay Ginebra guard Stanley Pringle. Masama ang loob sa kanyang dating koponan. Ito nga ang si Stanley Pringle, mga chong, ang isa sa mga binitawan ng Barangay Ginebra sa kanilang pag-
Ugi, kamusta? Anong tinda mo?
Aray!